Mga idol, oh, bagong seller. Si, ano, 2K, 2K lang daw to mga idol, oh.
Ay, bulit talisay.
Sweater doon sa Falls Park.
2K, 2K lang, oh.
Ito,
Ito sir, itong stag na to, ano to?
Gilmore Cross sweater.
Gilmore Cross.
Dalawa.
2K sagad, mga idol. Laki ng katawan nito, oh.
Ah, okay.
Ito, 2.5.
2K sagad lang yan.
Pumunta kami sa Kalumpit, ang daming badyaw. Di kami makakuha ng ano, ang daming bata. Pag gano'n namin, maputa ng bata.
Oh, 1.7 lang daw. Sa nag, ano, dito.
Dus-dus kanina yan.
1.7 na lang daw to. 1.7 daw dito kay boss. Dito sa nagkakape. Mga idol, 2.5, may bawas pa. Dito sa nagtitinda rito. Oh, 2.5 daw mga idol. 2.5, 2.5. So talaga oh.
Boss rin pala to mga idol.
Si Jun pa. Hindi mo makausap ng matino. <laughs>
2.5 lang pala to.
2.5, 2.5.
Lemon ano yan?
Lemon setter, 2.5 oh. Oh. 2.5, 2.5 lang mga idol oh. Eh, Boss Renz.
Tayo ng boss Jun.
Ito, mga idol, kay Boss Renz to. Kay Boss Renz. Renz, magkano? 3K daw to mga idol kay Boss Renz oh. 3K, 3K lang. Atok ako! 3K daw, 3, 3.5, 3.5 pala. 3.5, 3.5 mga idol. 3.5, 3.5 lang. 3.5 daw to mga idol, 3.5.
Yun talaga pare.
Di ba yung numero?
Original yung lahi na yan.
Pare, yung sa kanya.
Pati yan pare oh.
Ang kalma, kaya ano, kaya galit pa sa amin. Ibang manok lumabas, pula binili namin, talisayang lumabas doon sa puta.
Ang may-ari nun eh, engineer. Gusto mo, isasama kita sa farm nun eh. Nung mapasok mo yung farm ng pinanggalingan nun.
Sir, face spray lang partner ha.
Malaki pa dito.
3-5, 3-5 lang daw to mga idol. 3-5, 3-5. Dito kay boss. Ano pangalan nito? Kay?
Congressman.
Kay Congressman. Oh, dito si kay Congressman yan. Ayan, oh. Matanda na yan. Puntahan nyo lang dito. Magkano daw? 2K, no? Oh, 2,000 lang daw, mga idol. 2K, 2K. 2K, 2K, mga idol. Ano, tutumba ako.
Tawa ka lang.
2K, 2K, mga idol.
Eh, 2,000 lang ang tatay.
Ayan. Itatay ito. 2K, 2K. 2K, 2K. Mga idol, kay Boss Albert, 4K. 4K lang daw to, mga idol. Kay Boss Albert. Ayan, oh. Solid naman to, mga idol, oh.
Kaya nga. Yeah, may kumukuha.
Boss, 4K mga idol kay Boss Albert. Solid yan.
Ba't ka nanalo lang? Kita mo naman yung laro.
Ito 4K din mga idol. Boss Albert, anong lahi nito?
Okay.
Anong bloodline nito, boss?
Golden boy tsaka.
Golden Boy daw to mga idol, oh. 4K. 4K to. Solid, ano? Ganda ng katawan. Ayan, nabili na. Nabili na kay Boss Albert. 4K daw to mga idol. 4K. Kay Boss Albert.
Saglit lang, papapalit ako.
4K daw to mga idol. Kay Boss Albert. 4K, 4K. Ito, 5K daw. Anong bloodline nito, boss? Sweater. Sweater daw mga idol, oh. Mga bagong seller. Sweater, ayan, oh. Eto, boss, magkano? Magkano? 3.5 lang daw mga idol. 3.5. Ito, 3.5 daw mga idol. Ito mga idol, oh. 5K daw, 5K mga idol. Bagong seller natin. Taga saan kay boss?
Santa Maria.
Ah, Santa Maria. Santa Maria lang daw mga idol. 5K. Yan. So 5K din mga idol. 5K, 5K. 3K lang oh. 3K, 3K. 3K, 3K lang to mga idol. 3K lang, laki ng katawan oh. Pwede na yan sa 5-3 tatlo, murang-mura na.
Mura na nga yan.
Ganda ng katawan oh.
5-3 tatlo.
Tsaka magugulang, tingnan mo naman yung pao.
Kanina 2.5 yan eh, di ba?
Oo.
Oo.
Saan pa yung pangatlo?
Ito, magkakapatid silang tatlo.
Ito.
Ayan pala eh. Oo.
Ano ba?
Solid na yan.
O, 5 daw, sige.
<laughs> Okay na. <laughs>
Kuha na, boss.
Ano, kung ayaw mo, may nakuha.
Tatlo.
Game, tatlo.
Tirahin mo na tatlo.
Ha?
Ito lang ang magandang katawan, bulto.
Eh, yan naman, boss, maganda rin katawan yan. Tingnan mo likod, oh.
Ito hindi ka talaga katawan nito talaga.
Eh, boss, pag ganyan naman.
Ito mga idol, oh. 1, 2, 1, 2.
Dalawa na lang.
Pwede mag-request mo ba yung hawak?
Yan. Hawak sa bungero naman daw. <laughs>
Ito mga tol, kay Boss Tading.
Ah, Boss Rading.
Maganda yan, galing San Miguel.
Pag gusto niyo ng murang manok, kay Boss Rading, mga idol.
1, 2.
1 lang yan mga tol, kay Boss Tading.
Murang-mura, pogi.
Oo.
Hanapin niyo lang si Boss Tading dito mga tol.
Boss Rading lang.
Murang-mura yan.
Boss Rading, pabigay ng number natin.
0955-987-1091.
Yon.
May rider ako mga boss.
Maganda maglaro yan.
Oo.
Okay lang si Boss
Oo, may rider ako.
Ah, gusto niyo ng pa-deliver.
Kaya nga inalis ko na 1,000 lang yun.
Kay Boss Rading lang, mga idol.
Pero,
1,400.
Ah. Boss.
Ito pala yung subscriber ko.
Ah, subscriber, oh.
Boss Makoy.
Boss mo okay pala to.
Boss Makoy, salamat ha.
Okay, gold, mga idol, oh.
5.
1.5 lang, oh.
Sila mga tol, si Boy Boy.
Magkano yan? Gold na yan.
Din yan.
Talisay Gold.
Oo, nakikita.
Talisain gold.
pwede bitaw, pwede bitaw.
Hawaii ni boss.
May bata oh, hindi pwede.
Tandaan na yan, Chinese yan, eh.
Chinese.
<laughs> Hindi na naman tayo ma-approve nito.